So dito na guys, nagsimula na yung habulan namin sa mga hinang malalakas po. So first time ko po itong ginagawa kasi hindi po kadalasan to ginagawa kong ano eh, pagre-race po. Kasi natatakot po ako eh. Uh, sa ginagawa ko dito po, medyo kinabahan ako eh. Hindi po ako sanay sa ganyan eh, na makipaghabulan eh. Itong nakauna medyo malakas to. Tapos laging naka-revolusyon, parang nag-aamok ano talaga. Uh, yan, ito po tuloy yung kahit mali ano, pasikot-sikot, pinapasok pa rin namin eh. Medyo ano, tong tao to, may ano, ibubuga talaga yung motor niya. So hinaha, naghahamon kasi eh. Kasi laging nagre-revolusyon. So dito nagsimula yung ano namin. Ah, so makikita nyo lang guys kung paano ko siya iniwan. So malapit ng oras. So hinahabol ko talaga siya. Ito, dito na nagsimula oh. Ito. Kanina pa yan eh. Laging nag ano, nagre-revolusyon, parang naghahamon talaga ng ano, naghahanap ng katapat. So ayan, pinauna ko muna konti. Ayun, lakas talaga. So ayan, then siya dito ako. Ah, wala na. Hindi na nakahabol. So dito medyo na ano ko kasi medyo matraffic na. Oo, nauna na siya, nandun na. <laughs> So dito ako sa kabila po, sa doon sa ano, sa kanan. So big, no, nagkahiwalay kami dito. Tapos pagdating ko diyan sa ano, may nakaano na naman ako na N MAX. Lakas talaga ng N MAX. Yang N MAX na nakapuwa. Sa totoo lang po guys, kinakabahan ako sa ginagawa ko eh. Talagang kaba na ano, pinagpawisan talaga ko dyan. Talaga ko dyan. Kasi hindi ako sanay sa ganyan eh. Yung takbo na ano talaga, nakipaghabulan. Malakas na naman talaga ako mag, ano, magpatakbo, pero hindi ganyan na naghahabol. Dito, yan, nakauna yan sa akin yung N MAX na po. Tapos may isang N MAX pa dyan na ano, puti. Yung version one. Uh, version three na yan yung nakauna yung ano. Yan ay isa yung N MAX. Yan. Biglang pumirit ako dyan. Hinahabol ko talaga. Lakas ng N MAX. Kinakabahan ako dito eh. Kasi may biglang ano eh. Ito mayroong, baka mayroong mag U-turn or ano. Biglang susulpot na sasakyan. Ayan. Ang lakas talaga ng N MAX. <laughs> Yung takot ko dyan, hindi ko alam kung saan eh. Kinakabahan talaga ko. Yung pawis ko doon, ano. Lakas ng pawis ko eh. Pero ano, kinarira ko na lang.
Oh, para mahabol ko lang siya. Yan. Yan, ito po yung hinahabol ko na N MAX. Yung isa kaninang nakauna, wala na. Wala na yun. Nandun na sa kabila. Tapos biglang ano, lumusot. Biglang lumusot yan. O yan. Lumusot yan. Ayan. Ang galing talaga ng N MAX. Oh, ito, hahabulin kita. Kahit saan ka magpunta. Ito, naiwan ko na dito. Wala na. Naiwan na talaga. So hanggang dito na mo lang ako guys. So magpapasalamat pa din ako sa inyo sa walang sawang suporta. Thank you for watching. God bless all. Yan, dito na. Hanggang dito lang.